Um, you are looking at the N K eight hundred by C F Moto. Yan. So anong masabi niyo sa unang tingin niyo pa lang? Ako masabi ko sobrang ganda. Sobra, wala akong masabi. Talagang nakakapagtaka bakit ganito yung price nito na, na mababa. Pero ang ganda ng bike. Hindi lang sa displacement, sa design, sa, sa nilagay na parts, or hindi ko masabi. So ayan, uh, good morning mga kamotmot. So for today's episode, yes, the eight hundred N K by C F Moto. So bakit? So bakit nga ba uh, bibigyang diin ko yung bike na to? So syempre unang-una sa price. Sa sobrang baba ng price, tapos eight hundred uh, displacement or eight hundred engine bike, and also the design, the style. So parang hindi ako makapaniwala na price niya is sobrang baba. So bago ma-end yung video, sasabihin ko sa inyo yung price, reveal tayo. So for now, uh, kutan muna natin yung bike and the specs and konting details ng C F Moto. Okay? So tara! So ayan, you are looking at the N K eight hundred by C F Moto. Yan. So anong masabi niyo sa unang tingin niyo pa lang? Ako masabi ko sobrang ganda. Sobra, wala akong masabi. Talagang nakakapagtaka bakit ganito yung price nito na, na mababa. Pero ang ganda ng bike. Hindi lang sa displacement, sa design, sa, sa nilagay na parts, or hindi ko masabi. So ayun, isa-isay na natin para malaman na natin. So i-walk around na natin. So after this walk around, siguro isasabay ko na yung mga pros and cons na mga hindi naman totally cons, yung mga hindi ko lang nagustuhan design or na ano, na na-equip ng bike na to or na nilagay na sa bike na to. So yun. Pero more on pros talaga ako. So ako talaga gustong gusto ko yung bike, talagang one hundred percent walang harong, halong biro. So gustong gusto ko yung bike. Okay. So this is it. So this is the N K eight hundred or eight hundred N K by C F Moto. So this bike is powered by seven ninety-nine C C parallel twin. So twin Twin, two cylinder. So hindi ko lang sure kung two hundred seventy crankshaft, pero I think two hundred, two hundred seventy crankshaft to. So ang engine nito is same with seven ninety K T M. So ayun, magtataka kayo bakit, no? So bigyan ko ng hint or tips. So si, si K T M and, uh, C F Moto is nagkaroon ng partnership since two thousand seventeen. So ginagawa ni C F Moto, or oh, tama, ginagawa ni C F Moto yung mga small displacement ni K T M. Then gumawa na sila ng mismong, uh, malalaking displacement. So ayun. So cut the story short, the engine of this, uh, eight hundred N K is same with the engine of seven ninety, uh, Adventure or the Duke. Okay. So this equipped with six speed, four stroke, uh, liquid cool engine. So itong tinatawag na L C eight. So liquid cool eight valve. So anong pagkakaiba nito sa iba? So ito sa technicality meron tong, uh, mat, i, pagdating sa parang mga sixty thousand or ganon. So yung sh-, shims mo hindi ka mag-a-adjust. So please ano na lang, paki-research na lang nung, uh, regarding sa L C eight engine na yan. So pero this one is the L C eight, okay? So liquid cool engine. So same na same ng equip ng sa seven ninety Duke. Yan. So meron din tong, uh, as per C F, uh, Moto, meron tong, uh, one hundred horsepower around, uh, nine hundred, nine thousand R P M. Yan. And, uh, I think, uh, sev-, seventy-nine or eighty-one horsepower. So i-clarify ko yan sa ano, sa po, sa ano, sa ilalagay ko diyan sa ano, sa video. Pero ayun, seventy-nine newtons of torque at eight thousand R P M and seventy kilowatt at nine thousand two hundred fifty R P M, the maximum power of this bike. So yun yun. Ayun, naalala ko na. And this one is the, uh, Euro five compliance with fifteen liters of fuel tank capacity. Seat height sev-, uh, seven ninety-five, optional. So pwede siyang eight hundred twenty dahil sa adjustment ng shocks. Ipapakita sa inyo mamaya. So seven ninety-five, friendly sa mga Asian height. Asian height, parang hindi ako same lang. <laughs> Yan. So the design is very unique, bagong bago, state of the art. Nakaka exciting nan. So this why the Y, the Y ano design ng headlight. So all L E D, inverted fork with adjustable rebound, K Y B inverted fork.
Ayan. Dual disc, three hundred twenty, twenty millimeter disc diameter with two piston J one uh, caliper. So, uh, hindi ko pa ganun ka kabisa yung J one na brake caliper, pero sa tingin ko, based sa appearance niya, sa texture ng materials, sa tingin ko maganda. So, in the long run, makikita natin. So, this one is hindi pa ako familiar sa brand na to, the J one. And uh, twin disc, and one twenty by seventy by seventeen tires, Maxxis tires, tubeless. Ayan. And uh, one eighty by fifty-five by seventeen Maxxis tires sa likod, Maxxis, and two hundred sixty disc diameter sa likod with uh, two piston single, ay so sorry, two piston J one uh, brake caliper, A B S, and ito, this one is good para sa akin talaga, pros ko talaga to. So naka malinis ang fender niya, ganda. So hindi mo na kailangan magkaroon ng bili ng fender eliminator, bili ka ng mga uh, integrated na taillight. So ito napakaganda. Sobrang ganda. Sobrang linis talaga. So kita, titingnan mo, kitang-kita mo talaga napakalinis, kitang-kita mo yung uh, um, monoshock na naka ano. So K Y B, um, K Y B shock, it adjustable spring, uh, and uh, rebound. Yan. So ito, ito like I said kanina, balikan ko. So ito gustong gusto ko to. Itong mudguard na to na nakaganito. Kasi ang ganda nito, protection sa rider talaga. So hindi mo na kailangan maglagay pa ng kung ano-anong uh, tail tidy o mga ganito. So okay to, goods. So ito medyo stiff lang yung ano, yung foam, pero ang ganda ng style. Hindi naman ganun katigas, hindi naman din ganun kalambot. Parts, quality parts installed. Ito may anti-slick sa rider. So medyo manipis yung foam, so hindi ko lang alam kung about sa riding kung maganda talaga. Yan. Ang ganda ng handle grip, maganda. Uh, hindi siya ganun na cheap tingnan. Clutch, lambot.
Ayan. Carbon fiber design. Sus. Ito, gusto ko to. Gustong gusto ko yung design nito. Pero syempre, uh, sa tingin ko one hundred percent magpapalit kayo ng pipe kasi sobrang tahimik ng pipe na ito. Yan. And also, ito talaga yung ano, uh, medyo parang nagulat ako kasi ganito kalaki yung T F T uh, display niya naka-vertical. So, ang laki niya. Hindi ko lang ma-, ma-, may mapakita sa inyo dahil uh, this bike is a brand new. So, hindi to demo unit. Wala akong uh, uh, access para mapakita sa inyo yung T F T ng display niya. Kasi this bike is uh, a key, keyless entry. So, yung susi niya is for fuel tank lang. And also, fifteen liters fuel tank capacity. Yun. And dito, meron siyang mga navigation dito. So, merong uh, navigation sa loob ng panel. So, merong turning light, signal light, ay, okay, turning light, horn, passing light, hazard, electric start, kill switch. So, magkasama na. Combination. And this one, gustong gusto ko talaga to. No, the uh, brake fluid reservoir. Kitang-kita mo eh. So, ito gusto ko talagang na-amaze ako sa may mga ganito eh. So, adjustable brake lever and adjustable uh, clutch lever. Okay. Yan. So, variation, color white. Meron ditong black, pero wal-, wala akong may ipapakita sa inyong black. So, this is the white variation of eight hundred N K. So, sa price, so ano nga ba price? So, the price is four hundred fifty-eight nine hundred thousand pesos. So, yun ang sinasabi ko kanina na parang sobrang, ano, sobrang mura, tapos napakaganda ng bike. So, kung makikita nyo lang ito ng ang actual talaga, talagang mamamangha kayo. Kasi sa lahat ng model dito ng C F Moto, ito talaga yung nag-stand out. Sobrang ganda ng design. Tapos yung displacement, Yung pictures, yung equip ng mga parts, talagang sabi ko, sa isip ko lang ha, parang hindi kaya ano, introductory price yung bike na to or uh, dahil hindi pa ganun kabenta. Pag bumenta to, baka biglang mag-hype ang price nito eh. So sa akin lang ha. So sa tingin niyo mga kamotmot, tama lang ba yung price ng four hundred fifty-eight nine hundred sa mga parts na pinakita ko sa inyo and uh, the displacement of the bike? So yun. Yes. Okay, so sa mga gusto makita yung bike and gusto makapag-inquire, so please visit uh, C F Moto Lipa and contact the number below this, uh, nalalabas dyan sa screen. Okay, so so I think hanggang dito lang yung aking vlog. So gusto ko muna magpasalamat syempre sa C F Moto Lipa, kay Ma'am Heaven, yan, sa pag ano sa akin, pag uh, accommodate para makuha ma makontent ko yung ano na to, yung uh, C F Moto eight hundred N K. Okay, so I think hanggang dito lang yung aking vlog. So this is IronMon the Road. Peace out.